Hi everyone! Magandang gabi po sa inyo lahat. Alright, so ngayon guys, pag-uusapan naman po natin ang isang katanungan po ni kababayan kung pwede po na siya magpadala ng ganitong items. Alright, are you ready to find out what are the items she is asking for? Let's go! Alright, so ito po yung tanong po ni kababayan guys. Okay. Ah, okay. First and foremost, shoutout muna kay Nor Aisa Dilamin. Alright, Nor Aisa Dilamin. Okay, ito po yung katanungan po ninyo. Napakagandang tanong po guys. Okay, alam mo kung bakit? Kasi kung sakaling magpapadala po tayo ng cargo, dapat, okay, kung sakaling may doubt po tayo, magtanong po tayo kung saan na uh, magtanong po tayo sa isang coordinator or sa isang representative or sa isang branches kung pwede ba o hindi. Kasi ang kasi ang purpose kasi doon para maiwasan po natin na ma-confiscate ng isang custom, para maiwasan po natin na which is um, uh, mabasag, okay? Pangatlo, uh, para hindi tayo hindi para hindi tayo magsayang ng pera, alright? So yun po yung benefits po ng isang uh, isang kababayan kung paano kung pwede pa magpa benefits ng isang kababayan kung sakali na may doubt po siya, okay? Kung may sakali may doubt po siya sa isang items kung pwede niya ba ipapadala o hindi, okay? So napakagandang tanong po ni kababayan po, okay? So shoutout muna sa iyo, Ma'am Nor Aisa Dilamin, alright? Uh, Dilamin, yes. Nor Aisa Dilamin, alright? So ito po yung ito po yung katanungan, okay? Sa aking mga followers dyan, ito po yung tanong po ni kababayan po. Okay, basahin po natin. Alright. Ang sabi niya, okay, pwede po ba ang ilaw ng bahay, yellow na color, maliit na bilog? Alright. So ito po yung tanong po ni kababayan. Alright. So sasagutin po natin. Alright. Kababayan or kabayan or customer or valid customers, kung sakaling na new customers or existing customer ka man, so whatsoever, okay, thank you very much sa wonderful questions, alright? So, napakagandang tanong. So, ang sagot po dito, hindi po pwede, alright? So, hindi po pwede, hindi po to allowed for air cargo at, sea, at saka sea cargo. Kasi alam nyo kung bakit. So, ang ilaw guys, napakainit po yan. So, napakainit. So, alam nyo kung, kung mainit po yung isang item, so, so sasabog yan po guys. So, one, one of the reasons so guys na hindi pinapagbawal po ng custom yan. So, bawal po yan sa air cargo at saka sea cargo. Kabayan, okay, direct to the point po tayo. Bawal po, hindi nyo pwede yan ipapadala sa, uh, sa, sa, sa sea cargo at saka air cargo. Bawal na bawal po yan, alright? So, thank you very much sa iyong katanungan. Napaka the best, okay? Kung sakaling may mga doubts ka pa na gusto itanong, okay, mag, uh, mag-comment ka lang po sa aking uh, YouTube channel para sasagutin po natin. So, sa aking mga customers, sa aking mga followers, kung sakaling may doubts po kayo regarding po sa isang items, okay? Uh, kung pwede ba o hindi, so mag-comment lang po kayo sa baba. So, willing, uh, always free po tayo na isasagutin po ang inyong katanungan. And then, secondly, guys, marami tayong mga na-receive mga comments, okay, regarding po sa mga bagahe po ninyo, guys. Dahil ang mga comments po dito, Na ilang months na po yung bagahe po ninyo hindi pa po na-deliver o ilang months na po yung bagahe po hindi pa dumarating. So ito yung mga comments po ninyo mostly sa dito sa aking uh, YouTube channel. Alright. So thank you, thank you very much po guys sa inyong mga katanungan. Okay? So guys, kung sakaling ilang months na po yung bagahe po ninyo, automatically nasa Pilipinas na yon. Automatically nasa Pilipinas na yon. So, ang gawin po natin guys, okay, ang gawin po natin, makipag-coordinate po kayo sa isang branches kung saan po kayo nakapagpadala. Para yung mga branch, para yung mga staff na yon, yung mga officer na yon, okay, sila po yung magpa-follow up doon sa Pilipinas para ma-dispatch yung shipment po ninyo as much as possible pa para ma-prioritize. Kasi guys, um, doon naman sa Pilipinas guys, that's why na medyo konting delay-delay lang po tayo dahil strict na po yung mga administration, no, ng ng mga P B, uh, ng mga B B M doon sa Pilipinas. So napaka-stricto na po yung mga custom. Hindi na po tulad ng dati, okay? Pangalawa, uh, sa situation po natin ngayon, uh, may mga cargo, uh, pangalawa guys, yung situation po natin ngayon, uh, yung lahat ng mga cargo, delay po yan sila. Alam nyo kung bakit? Dahil apektado po lahat ng mga cargo dahil sa away ng Palestine at saka Israel. So, especially dito sa Middle East, okay, lahat, lahat ng departure ngayon sa Dammam, okay? Hindi na po dito sa Jeddah dahil di na po dumadaan yung mga barko sa Red Sea. Okay, so na, kung napanood, kung napapanood po ninyo yung videos na, uh, yung mga videos guys, 'di ba? Yung napapanood niyo sa mga news, 'di ba? Yung mga barko na which is lumubog doon sa Red Sea dahil ganito ganyan. So, yun po yung isang rason po guys kung bakit nadidelay po yung ating mga shipment. Hindi lang po tayo delay. Lahat ng cargo delay po yan guys, okay? Lahat ng cargo delay, maniwala kayo sa akin, okay? Delay po lahat, okay? So, global problems po to guys. But, okay, but, but, pero ang car pero ang company po natin guys, naghahanap po kami ng isang ship, ng shipping line na which is walang stopover, okay? Na walang stopover, which is direct to the Philippines. So, yun po ang hinahanap po namin dito guys, para at least, para naman na uh, kahit madelay man tayo, pero not totally na which is too much, okay? So, and then secondly guys, basta importante dumating sa atin na safety at saka secure. So, yun pa ang pinaka-importante, alright? So, Ma'am Nor Aisa, thank you very much sa iyong katanungan and then sa aking mga followers. Okay, thank you, thank you very much po guys sa inyo lahat. Okay, kung gusto nyo magtanong, paki-comment lang po tayo sa baba, alright? Para masagot po natin yan, okay? So, hanggang dito na lang po tayo. See you to the next one, alright? Bye-bye!